So ayun guys, magandang, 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 magandang umaga na naman, mga kabukid. Naglalakad na naman kami, guys. Papunta na naman kami sa aming destinasyon. Ayan o. Init nga. Ano na naman guys, harvest na naman. Ang init na guys, oh. Umaga pa lang mainit. Nakikita niyo ito daan namin guys, oh. Kapangit-pangit na ng daan namin pag umuulan. Sarang ano na. Pag dito ka dumaan guys, tapos nag-uulan, hanggang tuhod mo yung putik. <laughs> Oh, kita mo guys, oh. Dinadaanan ng ano, oh, lumulubog pa siya guys. Saan ngayon si Iyang doon sa binuras natin di Kalman? O kasama kayo lugmit lang? Sino na panjay? Pamaypay ata, pamaypay na pinya. Oo. Pamaypay na pinya.
Pang-display.
Atoy, pamaypay na pinya, pamaypay. Diba?
Awanen, nagtag-arawan, nagkamat ti bingkulay.
<laughs>
Tumama mo bingkulan, nagtag-araw na na ay.
Ay, naku guys, nakakapagod maglakad.
Ay, na. Adi, tinagyanan kami dyan si Kalman, turod-turod na nga dyan.
Day? Wen, nagbassit nga dito dinaanan na. Pumunta siya doon sa turod, siguro tumakkay. Kaya sabi sa akin di Kalman eh, agsakit tiyan ko sa danom. Ah, ni George. Di Kalman, kaya siguro dyan nagbura sa taas. Makatak ka siguro.
Pero oras ako na dyan, putak na ito.
Ah, ito na guys yung ang mamitang walang pera. Kahapon.
Ay, kahit ngayon.
Kahapon hanggang ngayon, ang mamitang walang pera.
Ay, apa ni binibili?
Wen, mapan dyan ni Belen, Kalundukong, ni Dayan.
Ah, masapan?
Dalawang bilin ajay. Isang bata.
Bilin nga.
Isang bata tsaka isang matanda.
Kaya nga sabi ko kanina, bilin na ubing.
Paano? Yung aso yung bati doon.
Ganito ang daan sa Guam.
Yung aso mo!
Matalid sila.
Ay, baka
Di ba ba?
Nga tama pa nakugtaran mo, tiya, kinugtaran mga itaw mo may.
<laughs>
Wala ka na ban!
Mas mahal pa yung aso kaysa sa anak na.
Ang baga ta aso ta mabantayan na si kasan. Bantayan ka sa kapulag
Magastos. Magastos ba, tol?
Wen, magastos pa ang magbantay. Ayaw mo nun. Di aso ka haan.
So guys, kita-kita tayo guys mamaya sa pagbuburas. Ay, ito. Good.
Hello guys! Marawi, Marawi. Amin nga tumungad.